Yan. Yes! Ay na po naman. Saka muna tayo. Pwede na eh.
Yan mga kaduderns. Halos tapos na yung frame. Process. Yero na lang yung lalagay namin dyan. Tapos, tsaka poste. Yan, ito. Okay na rin to. Sisimentuhan na lang namin yan. Tapos, itong isang poste, wala pa eh. Hindi pa namin nailagay. Ito. Ito namin lalagay yan. Ito. Yero na lang. Baka bukas, lagay na namin yung yero. Ito, ang dami pa palang natirang kahoy dun sa binagbag namin na kulungan ng baboy. Oh, sobra-sobra na to. Para dun. Yan mga kaduderns. Kami-kami na lang yung gumawa eh. Hindi na kami kumuha ng trabador sa labas. Alam nyo naman, hindi pa tapos yung labanan natin sa pandemya. Kaya at least, kaya naman kahit papano. Tsaka hindi naman ganong maselan yung trabaho. At least, kahit papano, may lumitaw na. Lumitaw na yung frame. So, lalagyan na lang namin ng yero yan. Kasi pag malakas yung ulan, tsaka yung hangin, pumapasok dun yung hunggi. So, in-extend na lang namin na ganyan. Yun, baka susunod, lalagyan na namin ng yero. Yun, siguradong tapos na. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita ulit tayo. Bye!